Nabuntisan na ako ang akong tulo ka mga igagaw. Maayong adlaw ka nimo DJ Sam, ingon mana sa imuhang libuan ka mga viewers o followers. Pinasahit yun ning akong problema. Unta, dili ko ninyo husgahan, kay wapod na ako tuyo ang masadlak ko sa ingon ane nga sitwasyon. Tawagan na lang ko ninyo sa pangalang Teo. 20 anyos pa ko DJ Sam, o nagpuyo din hilang sa Mindanao. Dili lang nako ako i-mention ang akong eksaktong lugar kay maulaw ko, DJ Sam. gipadako may nga suod kaayo sa akong mga igagaw. Labi na sa akong ate mo na, DJ Sam. Gani, doon mga higayon nga magtapad na tulog sa usaka kwarto. Labi na kong doon ay mga okasyon. Wara na sa akong mga ginikanan, DJ Sam, o mga apuhan. Kay lagi, mura naman mig mga igsuon. Akong mga igagaw, taugo na lang nato sa pangalang Mona, Aiza og Angel. Sabay ming na naggua na DJ Sam. Pero maguwang lang nako na sila mga duha nga do sa tulo ka tuig. Sa among kaliwat ni Hitchod ang lalaki. Gani ako ang panganay nga apo ni Lola og ang nagsunod nako na 3 months old pa lang anak sa akong tita. The rest mga babay nagyo DJ Sam death anniversary sa akong lolo ni ato nga time. Two months ago, nagkatigoming magpamilya sa probinsya ni Lola. Unom ko mag-igsuon ang among mga ginikanan DJ Sam, maong ubay-ubay judmi kong magkatapok. Bibo kaayo DJ Sam. Ni ato nga time, nag-inom ang among mga papa, o nag-apil pod mi sa akong mga igagaw. Nakuwangan mi sa mong nga giinom DJ Sam kay duha raman ka case nga beer tapos daghan ka ming nagtabang. Mao nang nagdesisyon mi nga muikyas sa akong mga igagaw. Nangadto mi tindahan gamit ang sakyanan sa akong uyuan. Naginom mi sa sakyanan upat mi sa akong igagaw DJ Sam nga mga babay. Niatong higayon nagipark na muuna sa bakante nga balay ang sakyanan. Kato nga balay, gibiyaan ka sa igsuon sa akong lolo. Gubao na kaayo DJ Sam, maong mingaw na kaayo. Dito minagpark sa tugkaran. Inom to sawa, dito nga mong gibuhat, di ato nga time DJ Sam. Kani si Mona, DJ Sam. Kiat na magod kaayo siya mahubog. Sige na na siya oga pang hikap-hikap DJ Sam. Sige nagpanguot sa mga pribadong parte sa akong lawas o magpataka na lagtikangkang. Samtang akong duha ka igagaw, wa na po'y mga buot. Si Aiza, gikalitan rapod kong kisan sa lips na ko. na ko. ni Mona kung nakatry na ba daw kong ana-ana. Bisa nakatry na ko DJ Sam, nilingo-lingo ko. Doon ako'y uyab di ato nga time apan bagura ko niyang gisugot. Gawas pa nga, Di pa ko gusto nga makabuntis og sayo kay nag-focus pa ko sa kuang pagtuon. Gusto pa ko mamahimong sima na sa umaabot DJ Sam. Apan akmang mugawas na unta ko sa sakyanan, dihang gikabayan ko ni Mona og galit. Nawakli ra na ako siya DJ Sam og nangatawa silang tulo. Padayon mi sa pag-inom hangtod nga murag nawala na pud ko sa akong sarili. Na-remember na lang na ako DJ Sam nga nanulod mi sa bakanting balay o gibuhat na mo ang dili yun taang ngayang buhaton. Parehas naming tulong ang mga hubog na gid kaayo. 3 a.m. diyang nabatikwas mi o nakuratan sa mga panghitabo. Hubo naming upat. Nakahilak pa ganit si Aiza sa kahadlok o kabalaka tungod wa daw siya kasayod sa among gipangbuhat. Nangayot na lang kong sorry sa ilaha ni Jay Sam. Pero wa na'y mahimo. Kay human naman ang tanan. Nahitabo na ang tanan. Dayo na mauli mi sa balay ni Lola kadlaw na. Mingaw na ang tanan o nangatug migbalik nga daw wala lay nahitabo. Pagkaugma ni Ana DJ Sam, grabe ang guilt nga akong gibati. Di ko makatanaw straight sa ilang tulo, hangtod nga na mauli na lang ang akong pamilya sa syudad. Abi kog dito na mahuman ang tanan. Abi kog kaya ra na ilubong sa limot ang tanan. Charge na lang nga, maot nga damgo ang nahitabo. Pero last week lang DJ Sam, mi contact nga akong tulo ka agaw Buntis daw sila DJ Sam o walaing naglabot nila kundi ako. DJ Sam, pareha sila nga naghilak sa mo ang GC. Nagkita og nagstorya mi sa personal, giplanuhan og unsay dapat buhaton. Wa pa jud kay mahuna-hunaan hangtod karon DJ Sam. Muro pa kog nabungog sa kamatuuran. Naglibog ko. Isa pa ha na napud koy uyab DJ Sam og mag 2 months pa lang mi nga magkarelasyon. Dili ko gustong mawaha siya nako na o galing man mahibaw siya sa tanan. Gawas ana, mapatay pod ko sa akong pamilya, DJ Sam. Maunang mga na lang kong advice sa imong mga followers at viewers. Unsa bay ang ayan namong buhaton? Na ay nagtambag nako ako nga na lang daw nako sila ugdi di na magparamdam pa sa akong pamilya. Sakto ka na? Tambagi daw ko ninyo bi? Imong follower DJ Sam, Teo.